So good morning mga ka-Something Nicer. So dahil wala po tayo ngayong pick up sa farm at wala tayong delivery. So itong ating unit na personal service, itong buwan na to kailangan niyang iparehistro. So ngayon po dahil wala tayong ginagawa, ipaparehistro po natin siya ng maaga para meron po tayong gawin at hindi sayang isang araw. So waiting pa naman po kami sa message ng mga customer namin kung magbababa tayo ng produksyon na meron tayo or yung mga produksyon na pinapa deliver nila sa kanilang pangangailangan. So waiting po tayo doon. Hindi naman totally wala, pero talagang humina. So para hindi sayang ang isang araw, paparehistro natin tong aking personal unit ng maaga. So let's go. Peace out. Ayan guys, dito ko na po kinontinue ang ating video sa LTO Calamba. Ayan, ito na po yung ating unit, nakasalang na. So dito, papakita ko po sa inyo ang inspection na ginagawa nila. Ayan, sa unang checking po ay ilaw, syempre yun po yung hazard, headlight, signal light, busina, reverse light, at preno. Yung yan po ay gumagana. At yung makikita nyo po yung driver na nag-inspect, sumakay na at mukhang pasado po ang ating unit. At malamang po, pasado po talaga yan dahil yan po ay more on brand new. Dahil bihira lang po natin yan gamitin. So yan, umabante na. Ang susunod po ay yung pangilalim naman po ang i-check nila. So waiting po ang ating unit dahil meron pong nakasalang dun sa second inspection. Ewan ko lang po sa ibang district ano po no, kung ganito po ang klase ng pag-inspect nila bago po i-rehistro. So ayan guys, umabante na yung ating personal unit. At kung makikita nyo po yung unang gulong, ayan, nagsimula na po nilang i-check. Ayan, ang chine-check po nila dyan kung maayos yung andar at yung kung may mga lagutok. Kasi kung mapapansin nyo po, tumatalbog-talbog din po yung ating gulong. Chine-check din po nila yon.
Yan pong pwesto ng unit ko po, ayan, chinecheck po yung pangilalim, pagtalbog, kung ang mga rubber or kung may kalampag, yan, dyan po malalaman. Pero hindi po pansin sa ating video. Pero po ay nagba-bounce bounce. At ayan, umabante na nga po, no. Mukhang wala silang nakitang error at yung susunod na step naman. Yan, pinaikot na rin po nila yung pangilalim, ay pangilalim, yung ating gulong sa likuran. Yan po guys, pagka may nakitang error kahit maliit lang, pababalikin po kayo na nag-inspect para ipaayos. Within 5 days dapat or mga 1 week, maibalik nyo sa kanila. Then, tsaka maire-rehistrohan. Ngayon po ang sumunod ay smoke emission. So may ilalagay po sila diyang aparato sa tambutso, titingnan kung mausok. Ayan, at mukhang pasado naman ulit ang ating unit dahil yan nga ay hindi masyadong gamit. So ayan guys, tapos na po ako magparehistro ng aking personal vehicle, no. So hindi ko na po pinicturan or binidyohan yung ibang anggulo kasi baka bawal. So doon naman sa pag-video natin sa ating unit, pinayagan naman dahil yung unit mismo ang ating kinukuhanan. Pero dito sa loob ng LTO mismo, yan. Pakita ko po, ayan. Nandito na naman po ako sa labas eh. Yung blue pong yan, yan sa loob nan, yan po ang LTO ng Calamba. So hindi po ako nag-video kasi baka bawal at mapagalitan tayo. At hindi ko na rin po na-videohan yung pagkuha natin ng TPL insurance. So requirements po yan sa mga may sasakyan kahit luma. Laging may TPL. So marami naman po dito. Pagpasok niyo dito sa loob ng LTO ng Calamba, Calamba Laguna, naghalera na po dyan ang mga mag insurance. So kaya hindi na rin kayo mahirapan. Pipili na lang kayo kung saan nyo gusto o kung ano yung mas mura para sa inyo. So ngayon po pauwi na po ako, no. So bibisitahin ko lang po yung tatay ko, then uwi na tayo. So hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po and peace out.